Bago po yan, mayroon lamang po tayong nais liwanagin. At uh, ito po ay patungkol sa naging report ng P D E A tungkol sa four thousand twenty-seven barangays na clear sa panahong July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five. Tandaan po natin, may certain period. Yung sinasabi po na twenty thousand plus na na-clear na barangay, maliwanag po na yun po ay as of June twenty twenty-five. Sa maliwanag po na ang binanggit po natin na four thousand twenty-seven, kahit kayo po ay uh, magtanong sa P D E A, yan po ay galing sa kanila at hindi po ito kung saan lamang hinugot dahil ang pinapatungkulan po natin ay yung panahon po ni Pangulong Marcos Junior Kung meron twenty thousand plus po as of June twenty twenty-five, yan po ay total na, na sang-ayon sa P D E A ay barangay cleared na drug uh, cleared at uh, hindi lamang po sa panahon ni Pangulong Marcos, kundi pati po sa nakaraang, sa mga nakaraang administrasyon. Dahil as of two thousand three, or rather October twenty-seven, two thousand three, sinimulan na po itong Barangay Drug Clearing Program. Uh, kumbaga, eh, noon pa po ito ginagawa, pero noong twenty seventeen po, nagkaroon na po ng muli da, ng bagong data, dahil nagkaroon ng mga panibagong guidelines. So, yung pag sinabi po natin na twenty thousand plus, hindi po yun lamang sa panahon ng Pangulo Marcos Junior So, ano, sana po maliwanag tayo doon dahil maliwanag din po yung pagkakasabi natin sa ating pag-uulat. At ito naman pong tungkol sa ibinigay po ng P D E A, maliwanag din po na natapos ang report sa pahina thirty-seven at kung meron man pong naidagdag na ibang blanco, maliwanag din po na ang tinapos na report na ibinigay ko po sa inyo ay nasa page thirty-seven lang. Kung bakit natin naibigay yung ibang mga walang laman, dahil ayoko pong pagdudahan ninyo ako dahil sa pagkakaprint po, yung page po nakalagay thirty-seven of seventy-four. So kung ibibigay ko lamang sa inyo po ay magtatapos sa thirty-seven, ito po makita po kung saan po yung pinaka-ending. So dapat dito lang po talaga. So kung hindi ko po ibibigay lahat, baka pagdudahan nyo ako na meron akong itinagong dokumento. So lahat po ng seventy-four na papel ay ibinigay ko sa inyo para hindi po kayo magduda. Ngayon, nasabi po yata ng Vice Presidente na ito ay fabricated. So since kung siya po ay uuwi na ngayon, maaari naman din po niyang tanongin ng P D E A para sa authenticity ng report na ating ibinigay. Uh, para mas maliwanag lamang po kasi ayaw natin sabihin na itong binigay natin ay fake news. Ang mandato nga po natin ay kalabanin ang fake news. Kaya po nililinaw ko po sa inyo. So kung hindi ko po ibibigay sa inyo lahat ang mga pahina, baka sabihin nyo, inedit ko pa. So muli, kung panahon po, uh, kung may panahon po ang Vice Presidente, bago po siya pumunta, uh, nasa Netherlands po, at uh, after niyang pumunta sa South Korea, kung hindi ako nagkakamali, pwede naman po niya itong tanungin sa P D E A dahil siya naman po ay Vice Presidente, uh, para malaman niya kung authentic yung ibinigay ko sa inyong record. Okay. May mahalaga pa po tayong isang announcement.
Okay. Um,
Ma'am, may we just uh, get the reaction of the palace uh, with regards to the call of uh, Vice President Sara Duterte for former Senate witness Michael Murillo to formally file charges, uh, especially after his serious allegations that he, uh, where he said that he was just influenced to testify against the vice president, against the former president uh, Rodrigo Duterte and Pastor Apollo Quiboloy. And part of these allegations is uh, where he mentioned that there are fake uh, uh, witnesses to testify against the former president at the International Criminal Court. Do you think um, this has to be investigated?
If there will be a complaint filed by uh, Ma- Ma- Michael Maurilio, it is better for him to file charges if there are uh, issues regarding alleged fake witnesses. Because through a case, through a trial, and through a cross-examination, we will know the truth. And tulad na sinabi natin, ang trial, importante para malaman ang katotohanan kung may anomalya ba. Hindi dapat nadidismiss isang kaso lamang through technicalities. So mas maganda makapag-file ng case si Michael Maurilio para malaman kung siya ba nagsasabi ng totoo o hindi.
Considering the gravity of his allegations, do you think this warrants an investigation, ma'am?
If he will file a case.
Okay.
If uh, this Michael, uh, Michael Maurilio will not file any case, so there's no issue.
Mm-hmm. And one last, ma'am. You think uh, this will have any implication at the ongoing uh, case at the I C C?
Uh, we don't have any hand on the case uh, pending before the I C C, so bahala na po sila doon.
All right. Thank you, ma'am.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Sir, good morning po. Uh, survey conducted by uh, Publicis Asia Survey. Uh, they conducted a survey from June twenty-seven to thirty. Uh, it says that uh, approval rating of uh, the president increased to thirty-five percent in the second quarter. Uh, anong reaction dito ng uh, Palace?
Kung tumaas po ang approval rating ng Pangulo, uh, maganda pong balita yan. Pero katulad na po na sinabi natin, uh, hindi po tayo dapat nagre-rely lamang sa mga survey. Good news, bad news, kung ito man ay uh, tumaas o bumaba ang approval rating ng Pangulo. Bakit? Dahil ang nais lamang po ng Pangulo ay magtrabaho. Hindi na po niya, hindi po siya manana, hindi po siya maaka, makaka, hindi siya maapektuhan ng anumang survey. So, maganda po kung tumaas, kung bumaba, eh, syempre hindi maganda. Pero still, hindi po siya maapektuhan ng anumang numero patungkol sa survey dahil trabaho lamang po ang nais ng Pangulo para sa bansa at para sa taong bayan.
Thank you po, Usec.
Leth Narciso, D Z R H.
Good afternoon, Usec. Ma'am, has the President decided whether to approve or uh, veto the proposed measure seeking to extend the term of office for barangay and S K officials and uh, postpone the B S K E?
Nung tinanong po natin kanina, wala pa po natatanggap na enrolled bill. Kapag ka po natanggap na po, pag-aaralan po yan mabuti para po mapirmahan kung dapat mapirmahan. Sang-ayunan kung dapat sang-ayunan. Mm.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, good afternoon, ma'am. On a similar um, question, uh, topic po. Um, meron na, nakakuha na po ba ng Office of the Pres- President yung enrolled copy ng Konektadong Pinoy Bill? Tsaka,
Tinanong ko ulit, nakapangako ko sa iyo, wala pa rin po yung kopya sa kanila. So hintayin na lang po natin.
sige po. Thank you po.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, uh, good morning, ah, good afternoon. Ah, ang Pilipinas po daw kabilang sa mga bansa sa Southeast Asia na most peaceful countries ngayong twenty twenty-five. Ito po ayon sa Global Peace Index. Ito po ay isang report na produce ng Institute for Economics and Peace. Ano po ang reaction dito ng Palasyo?
Muli, magandang balita po yan. Ah, dahil sa pagsusumikap po ng pamahalaan na, ni Mar- ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior, makikita po natin ang magandang epekto nito. Pero sabi nga po natin, dapat pa pong mas maging maganda ang ah, pagbibigay ah, ng ah, magandang environment, peaceful environment sa ating bansa. At ah, mas pag-iigihan pa po dahil ito po ay isang inspirasyon para sa administrasyon na pagbutihin pa na mas maging maganda pa ang tingin ng ah, ibang bansa ah, sa ating kalagayan dito sa Pilipinas. At um, yun nga po, ah, sabi nga natin, hindi titigil ang gobyerno para paigtingin pa ang katahimikan dito sa bansa at ah, mas maganda rin po na makasama natin lahat-lahat, ah, pati po ang mainstream media, pati ah, mga social ah, media content creator, na mas paigtingin pa natin at ipalabas natin ang good news kung ano yung ganda ng, ng bansa at ah, medyo iwasan natin yung negative para po ito naman para sa bansa natin. Yun lang po.
Usec, ah, dagdag ko lang. Ang mga ganitong data, paano po ba ito nakakatulong din bukod po sa peace and order natin, ah, sa issue pong pang-ekonomiya and investment?
Ah, kapag ka po kasi nakita po ng ah, karatig bansa, ng ibang mga ah, foreign nationals na ang bansa natin ay tahimik naman pala at ang hindi naman yung nakikita lagi nila na medyo hin- negatibo sa mga news, mas makakaakit po tayo ah, ng mga turista papunta sa ating bansa at ito po ay makakapag-generate ng income at ah, at the same time makakapag-generate din po ng investment. So, pagpupursigihin po talaga ng ah, pamahalaan na mas pagandahin pa po ang ah, tungkol sa kagandahan at ah, katahimikan ng bansa sa ng bansa.
Last two reporters.